Yun, oh, free lugaw. Ngayon lang yan.
Jen!
Yun, oh.
Uwi na guys ng estudyante. Oh, say hi!
Good morning mga ka-dragon! Ayan, excited na tayo ngayong umaga na ang ating bukas. Ayan, nakaluto na tayo ng lugaw guys for free. Ayan, arat na.
Dumog na.
Tingnan nyo guys, mayroon tayong mga pa-free.
Hindi nakapay.
Meron tayong mga flag-flag na nilagay doon sa mga ano, baka paggising nyo ng bahay ng umaga, paglabas nyo ng bahay, may flag yung harap ng bahay nyo. Ayan. Kunin nyo yun, may mga free yun. So, meron tayong nilagay na mga flag-flag sa mga ano, dyan sa kalsada.
May cash din nun.
Ano pa?
Pangpaano lang ba? Pangparalsa. Pangpasaya.
Yan.
Para mapasukin daw tayo ng swerte.
Check natin lugaw ni Madonna. Libre lang lugaw today.
Hindi kami.
Bukas may bayad na.
Para matikman lang nila kung ano yung, kung anong lasa. Pag nasarapan sila, di syempre babalik-balikan nila yan.
Ano pagsamba?
Walang magpangapong ka na.
So, ayun mga ka-dragon, maglalagay na tayo ng mga flag. Ayan. Sa bawat flag guys ay merong mga price. Merong cash, meron ding ano, pagkain. Budget meal na lumpia, chicken pastil, ganun. Chicken. Sige. <laughs> Matigas ang lupa, mahirap lang baon. Sana lang ano, pansinin siya ng mga taong naglalakad dito.
Kala mo kakain. <laughs>
So, ayan guys, last flag na yan. Bali, meron tayong nilagay na 25 flags. So, swerte sa makakakuha ng ating mga prizes.
Yan, magbubukas na ang ating tindahan, guys.
Sa dulo. Yan yung may angat ito.
Wow!
Doon may nabibiling butter kaya dyan kaya.
Kailan yan dyan?
Yes.
Mayroon siguro.
Ano yung magsangag ka na, te?
Magsangag na tayo guys ng rice. Fried rice. Para ready na ang lahat.
Hindi na ma...
Kung lutuin, taglilimang pisong ulam.
Ano lutuin mo ulam?
Wala pa nga.
Adobo. Ha? Ay, adobo. Akala ko adobong babo.
May bawang pa ko dyan ba ba?
Yun, oh. Free lugaw. Ngayon lang yan. Kaya arat na. Nako, awan sama. Madanagan kami. Ayan guys, oh, may mga nakakuha ng flag. Ano yung nakuha niya?
Tayo, pata. Meron pala yun na, oh. Saan? Wala na. Ate!
Guys, may na-claim silang ano, flag. Ano yan? Load? Load yung kanya?
Ito sa kanya, 100 kay Ella.
100 pesos?
Alam mo.
Saan mo nakuha yun, Ella?
Doon po, sa una, doon sa may ano, May bato ile.
Sa? Binasan.
Yung nakatumba daan.
Kain kayo ng ano, lugaw?
Hindi na ta. City Pirap. Tapos yung isa naman, dyan sa may, ano, malapit sa may grocery.
Binigay na?
Wala pa, mamaya na daw.
Ah, sige.
Wala ako dala. Meron lang sa kapal.
Mamaya na lang daw. Yun, may
Lugaw guys.
Ikaw ayaw mo?
Free lugaw ah, pagkabango.
Bawang. May bawang dyan.
Ganyan ra.
Ngayon lang yan free. Bukas may bayad na. Dali, libre lang, dali!
Libre!
Baka hindi ka pa kumain.
Ano sa'yo? Patingin.
Kita namin doon sa daan eh.
Claim your price. Milk tea.
Milk tea?
Aga mo mag-milk tea. Mamaya mo na kunin?
Oo.
Hindi, may trabaho kami.
Ah, mamaya pagbalik mo kasi maaga pa ito masyado.
Anong oras?
Hindi malamig yung ship mo.
Oh, sige.
Lugaw muna kayo eh.
Iiwan mo na. Iiwan niya na nga. Daanan mo na lang dito. Maglugaw ka na lang muna. Milk tea yung nakuha niya, guys.
Ay, sila ate, tawagin mo na maglugaw sila. Oh. Ate, may ano lugaw.
Ito, ante, tawagin niya yung sa dito, oh, yung pinagkunikan natin.
Mamaya i-send mo. Oh, dali na ikaw. Hindi sa lugaw yung matawa. Oh! Pwede, we.
Ay, lumpia with rice yung kayo, eh. Halo na ko.
Ng lugaw doon. Nahiya man ako. Tinatawag namin.
Oh, dali, bigyan mo yung anak mo. Oh.
Kakain nga siya doon. Sakit ng mata ko. Ito, oh, dandahan, mainit.
Tikman niyo po yung aming lugaw.
Nahihiya siya eh.
Ito po kasi niyo.
Lagyan niyo ng condiments eh.
Ay, ito, may mga ano po, oh. Lagay, ano.
Ito lang to.
Galing-galing to yung si Bubo, oh.
Taga Danlog ka siguro. Taga Danlog ka? Oo, sabi na eh.
Anong grade ka na? Ay, year?
Kasi pag naman ni Balong.
Oh, upo ka na dyan. Upo ka dito.
Oo, para mainit kasi. O kaya dun, oh, baka nahiya ka.
Para, ano, upo ka dito. Dito ka magupo.
Ay, doon na. Upo ka doon sa lamisa. Ayaw.
Tubig niyo dyan ay.
Mahiyain. Yun, oh, si Madam.
Tikman mo nga yung aming luto, ante, kung masarap.
Yung totoo, kung hindi masarap sabihin para alam namin kung anong idagdag namin.
Oh, meron tayong mga patis dyan. Tsaka to, oh, ante, bawang. Masarap yan lagyan ng bawang.
Nay, salamat!
<laughs> Dapat nagtawag ka doon eh, mga Garma family.
Si Junior, sinabi niya, nag-opening sila ngayon. Anak. <clears throat> Ay, sumla ni kata, agkukata, gumagatang dante, hindi na ka na matulog.
Kain ka dito, kuya.
Sarap, te?
Sarap!
Ayun, oh.
Eh, salamat ah.
Sige.
Ayan po, may ano po, kung gusto niyo po.
Ay!
Tara na ito.
Kain ka muna, dali!
Dali.
Dali, libre!
Baka hindi kayo kumain.
Pagpapabata, dali na! Huwag ka na mahiya, maaga pa!
Ayan po, may mga patis dyan, mga ano, bawang.
Bukas may bayad na yan.
Salamat. Bukas may bayad, mamaya may bayad na yan.
Oo, ah, pag naubos na yung lugaw, o ano na, wala na.
Naubos. Hindi ko nalagyan yung zero lang.
Ano ka?
Yung zero po dito.
Dito sa 07?
Siyempre, tikman din ng mga ladies yan.
Kung masarap, kahit tayong nagatinda.
Siyempre, si Kwan pa naman magluto. Antay, lagyan mo ng... Ay, lagyan mo ng...
Ginalangaw na kami.
Sarap, madam.
Masarap.
Uy, sa Monteklaro to, ubos na
Isang di, isa pa nga ano.
Siyempre, Madonna ah.
tong libreng lugaw na to.
Mabay mo dagiti karuba.
Sarap ng lugaw.
Saan na tayo? Okay. <laughs> Nakano pa tayo dito? Di ko ata ni Ubing, anak ni ko ah.
Nakablog pa po kayo.
Ngayon, nagkain na yan eh ito. Si ano, kinuna natin yan.
Ha? Pasok ka na na? Like ba?
Maglugaw ka?
Ha?
Jen! Dali ba lang?
Oh, ay, ama!
Lugaw ka muna. Oo, magkain ka muna ng lugaw. Panakuta.
Di ba po, masarap, masarap po ba hindi?
Siyempre.
Ay, kung wala na, mahiya.
<laughs> Tay, masarap ba hindi?
Nanay.
Sarap eh.
Ah, talaga, hindi na po kayo makaulit. Charot. <laughs>
Hindi pa sinabi masarap makaulit yan.
Oo eh.
Ay,
Hindi.
Ay, oo. Ito kalamansi. Antay mo. Ay, kalamansi na gano'n yung sikmura.
Tama-tama, mainit.
Ayan o, bawang. Huwang ba?
Nako, salamat ah!
Sige po.
Maraming salamat. Masarap.
Balik po ulit kayo bukas.
Ito lang kasi ito namin mga
Parang matagal na yun. Ay, sige po na. Ah, kuya. Naglandi na yun eh.
Dito mo lang oh.
Ang tagal-tagal na yun.
Oo, kasama yan.
Si ma'am, akala ko kinuha lang dito.
Name your price.
Doon po naka yan sa harap ng bahay namin.
100 po.
Dapat ibigay nyo na eh.
Sabi niya, oh.
Dapat yung cash nabigay na.
Sabi kasi ni Mrs., sabi niya, may nakatigil man na tricycle doon sa harap.
Ayan pa lang ba yung cash? Ayan pa lang?
Dalawa.
Hindi, yung kanila nandiyan pa yun.
Yan po yung mismo malapit sa bahay namin.
Oh, may 100 pesos ka, kuya.
100 pesos.
Ayan. Salamat po.
Sige. Oh, maglugaw ka muna. Libre lang.
Sabi niya, ilan po.
Ay, si ma'am pala yun eh.
Si ma'am.
Pabalot na lang daw si ma'am.
Dito na lang po sa ano, hindi naman po maano. Picture.
Saan ba gaturo yan?
Nagpakaw sa mga.
May estudyante mo ay. Hindi mo pinapunta dito
Ito po. Ayaw ni Glenn. Maya.
Kaya mga 2 minuto pa lang. Hindi nila alam yun.
Naglagay tayo doon sa tapat ng bahay niya eh.
Saan ba yan?
Ano sa may gumagila ay pinagkunan niyo ni ate.
Yung may
Yung sa harap niya, di ba? Naglagay ka doon.
Yung may gumamela po. Ba't isa lang? Ah, pwede na.
700 lang lahat yan? Ilan ba lahat yung nakalagay?
Walo kasi yun. Ning ito, tighiwalay itong balikan mo ang cake.
Baka lang ng kunan, te. Ilan yung 50 mo doon?
Hindi nila alam yun.
Bagay.
Dalawang dilaw. Kung nakita ko na yun. Ha? Sinabi mo na eh, di. Si Mari ni Kuana, sinigaya.
Ay, magkano daw papaitan?
Papaitan!
Oo, mga nagagawa ng bahay ko.
Lugaw.
Libre lang.
Si ating mo!
Ay, 10 lang daw ang libre, 10 tao.
Ay, first 10 lang?
Oo, first 10.
Ay, ano pala nga dito? Lima pag lima pa lang.
Dapat may lomi pala. Wala lomi.
Meron po, kaso
Kung mag-order po kayo, magluluto na kami. Ha?
Hindi na talaga maglalaya ng batasan. Dito na.
Yung from Lomi,
First 10 lang, may lima pa.
Ito po. Lomi daw.
Wala pang price?
Magkano daw lomi mo, te?
Kano lomi natin nga?
Iya, iya. Ay, pa yan.
Patay!
Ay, dahan-dahan mga bata na ko. Uwi na daanan ng katawan, magdulas.
Lugaw?
Pwedeng ano, te? Oo, pa yung motor ko ah.
Ito po ako kalamansi.
Kami kawawa, mas kawawa.
Halika dito, di.
Hindi raw pwedeng dyan. Dapat maupo lang, maupo daw.
Sino?
Daw, takbo daw.
Pag overload, yung kunti lang.
Hindi, ano yan, ha?
45.
Tanggal na.
May raos yung hanggang.
Oh, pangtanggal ng diplag.
Tagay pang
Contractor.
Contractor.
Mainit pa ba?
Uncle Lau! Dito po. Oh.
Mas maganda doon ako, kaganda ng pwesto doon.
Eh, lagyan mo siya muna ng
Ay, yung kalamansi, may bawang.
Ang kalamansi.
Ayan po.
Ang bawang. Baka ayaw ko yung sili.
Ito hindi mangha.
Matapang yan.
Ah, Roy.
May kambing kami. Papaitan.
Kambing.
Papaitan tsaka adobo, kaldereta.
Pala tayo magbili mamaya sa ano, ay ano, Malindos, Bato.
Oo.
Baon na tayo.
Bili mo na isang kunin.
Grabe naman. Ayos ah.
Ang Celestino, ano, brothers and sisters.
Wow.
Yun o.
Sabihin mo rin kila ito na.
Kasarapan
Abutin kayo ng gabi.
Ito na.
Antayin ka namin, Uncle. Di kami magsaranggat. Hindi ka nagabili.
Delikado kung abutin ng gabi ng tanong ha.
Hindi. Panggabi, panggabi yan.
Oh, dyan na rin pwesto niya eh. Ayun guys, luto na yung ating kambing oh. Caldereta and adobo.
Nagmamarami sa order?
Oy, magkano daw order?
Hindi pa alam yun.
Bilang mo. Ah, para sa ni Sun.
Ganyan ko nga daw si Kuya.
Anong nakalagay ba? Hindi, kung cash naman, hindi, ibigay mo na.
Ibigay na.
Kung
Ay, kung hindi cash.
1,000.
Ah.
Ano nakalagay?
Ay, kwan lang yan.
Ah, chicken pastil with rice.
Oh, mamayang tanghali, kunin mo na.
Tapos yung isa, ibigay mo na.
Ibigay mo na lang yan. Yung
Pangalan niya. Ano pangalan mo?
May premium pala yung mga ganyan.
Oh, wala na eh, ubos na.
Hindi kayo.
Namin dyan, no?
Gadandan kami dito kahapon.
Hindi, kaninang madaling araw lang namin nilagay.
Sige.
Bakit
kami wala kami nakita?
Ay, kayo lagay-lagay nyo dyan.
Ay, ano pa kami?
Tsaka dito.
Ang makakuha, mayroon pala.
Hindi, may libre.
Kala mo naman hirap na hirap.
Meron naman 100, ganon.
Merong load, merong load.
Merong Kahit load lang san.
Preload. Wala na nakuha na yung dalawang preload.
Kala mo hirap na hirap si
Kasi yung mga alaga niya.
Kaya yaman to mga uncle na to eh. Wow, sarap ng ating papaitan, guys. Yun, oh.
Palto.
Yun o, si Kuya Uyeng. Di mo nakukuha, Kuya Uyeng, yung kwan.
Sarap na lugaw.
Yung plug sa harap ng bahay mo.
Araw-araw ito?
Ngayon lang po free. Bukas may bayad na.
Pero paggising sana dito.
Maganda yung gagawin pangkot sa katawan eh, bago maglusong sa bukid.
Kaya lang malamig na ata.
Magtulo lang.
Diyan na lang, Jay. Tapos,
Wala. Kutsarain mo na lang at natatanggal.
Ay, si tawagan mo si tita mo.
Saka mag-aral? Bilisan mo at ikaw magtinda dito.
Bisa mo maglaki at ikaw magtindero dito.
Walang problema kahit may bayad.
Kami tagabantay mo, baliktad.
Maga.
Ito guys, bali, ano, pamangkin. Anak ng pinsan namin. O, kumain ka na. Subuan pa kita?
Preda!
Ha? Ang baon mo ay? Tingnan yung bag mo. Bag-reg natin yung bag niya, guys. Ang baon.
Pre. Lugaw.
Oh, magkain ka na, dali. Mahuli ka sa school.
Wala kang baon?
Bukas may bayad na.
Nagadumok ni Ram Kwaraw.
Mainit.
Hindi na.
Sana all.
May bayad yan na 20.
Biglang ano, may bayad. Ayun na si Kwan oh.
Bukas obligado yung naglibre ngayon. Magbili bukas.
Madami oh! Ito para bukas na may bayad na. Uy! Ayun lang yun.
Bukas bayad na eh.
Oo.
Ano, sabi ko libre dito.
Sabi ko, tamang-tama, di pa ako kumain.
Oh, sisig. Pork sisig.
Thank you, Tea.
Sige man.
Ayun oh. Ayan guys, gutom ng mga empleyado ni GJ. Katagal mag-serve. <laughs>
Ang dami mo palang pera, sabi mo wala kang pera.
Ito guys, yung budget meal na sisig, oh, 35.
Halo-halo sana to.
Hindi na kami nakapag-video kanina guys, pero marami nang bumili ng kaldereta at saka papaitan. Yung ano po, pinakamalaki po.
Tama yung sabi ni Kuya John na mabili ang
Mabili ang kambing.
Yes, ma'am.
Kuya Johnny, 20.
Ha?
Add ka ng 20. Ano? Ito guys, oh, 20.
Pagpakan niya, oh.
Damay busang ko. Ano na sila ko.
Yung kaldereta guys na kalahati na rin siguro yung naubos. Ayan guys, ito na lang yung ating paninda. Ito yung ating chicken pastil.
Ay, maglabasan na yung maglabasan na yung
Papaitan. Adobong kambing.
Mas masarap, no?
JD. Pasyal JD ah. So ayan guys, magde-deliver kami sa kabilang barangay. <laughs> Marami tayong pa-order.
Kaganapan ngayong araw. Uy, magpalamig. I-video ko lang kayo ah. Ay, saan yung takalan yung palamig?
Wala nga. Ate, tapsilog nga. Hi po. Halito na nga yung pastil niya eh.
Yung ano, yung na-claim mo. Yun kasi pinalayas niyo yung dalawa eh.
Kay tapsilog nga.
Tapsilog?
Ano po, chika?
Isang tapsilog?
O, isang
Bili sa amin, oh. Ayan, mga estudyante.
Ano, PJ?
Ayan, magagandang mga dalaga. <laughs> Mga dalaga. Oh, ayan. Customer namin. Ay, ito. Alam, may gumatang ni Balaw, upat, kasta. Tagagay ka lang ko na rin, bunong-bunong na ikakadwa na. Di na kikitaan ang bagi na kapira, di kakadwa na da.
Ah, sukli mo yun eh. Medyo ginawa.
Hello, mga darling. Oh, magkon kayo. Ano na nga yun? Yan, magagandang mga dalaga. Kala namin wala nang magbili eh.
Meron pa, dito pa kami.
Ayan. Hanggang pasukan, hanggang graduation na. Hanggang graduation.
39.
Ito, mga binata. Pupugi. Yan. Nagabili sila sa amin, guys. Yeah, thank you, thank you po.
Oh, paano pagpatay ay? Ala ka.
Tawan mo na.
Ito, mga tindira na. Nila.
Kailangan.
Oh, ito mga tindira namin.
Thank you. Anong gawin ko? Magtulong ako.
Oh, mga guys. <laughs> Ngiti kayo dyan. <laughs> Mga pugi. <laughs> Oh, mga beautiful. <laughs> Oh, bukas dito rin kayo ha. Balik kayo dito bukas. <laughs> Wala na free bukas.
Oh, video, video. Ayan. Pasukan na guys. Kaya naubos na yung estudyante. Kanino yan?
Dito, kay ate. Kompleto na yung milk tea. Wala na may order dyan.
Wala na.
Wala na ako pera. Kaya may 25 pa sa akin.
Nangarag kami guys. Thank you! Balik kayo ulit. Parang may
Ayun pa kayo sa play mo.
Oo na kami.
Okay. Nakarami tayo nun ah. Na, at si Tawyaw. Madinan na no.
Sukle. Nadingit kayo ba kayo sa sister ko yan?
Sabi nila una
Sister niya ay.
Divide 9 na daw.
Eh, hi. Guys, wala pa ngang ano eh, nagabilang na kagad. Divide 9 na daw kagad.
Sabi lang guys natin yung mga tigdilaw. Oh, mga dilaw na yan.
Walang blow. Walang blow.
Mamaya pa yung blue siguro.
Walang blow.
Oh, ba, sarap ng buo. Sarap naman. Kanina gagkukutol na kami guys.
Nagkukutil na talaga.
Sarado kanina.
Ibig sabihin, sakto
Pwede na. Itabi lang natin ito. Naka 5,000 na tayo.
Itong hotdog may nagbala?
Meron. Hindi ko nalagyan ng ketchup.
Ayan guys, kumalma na rin yung mga estudyante dahil pasukan na.
Kumalma pati kami, nagkalma.
Kami, ano,
Sabi ng lalaki
pahinga muna.
Fried chicken 20 minutes. 28 minutes ko na.
Ay, salamat. Nabuksan din yung magbibigay na yung chicken namin. Maya-maya makalimutan ko naman. Maya ko naman, makalimutan ko na naman.
Paano kasi tungtong natin dito, hindi na naman malayo yung oras.
Sinabi ko na sa inyo yung i-ready nyo na yung kan. Yung mga
Kawawalis ko na eh.
mag-fling.
Ay, tas
Yan, time check tayo guys. Anong oras na? Uwi na guys ng estudyante. Oh, say hi. Nagutom sila mag-school.
Palda, palda,
Thank you. Balik kayo.
Bumabalik ka man dito, te.
<laughs>
Pero malayo pa kayo. The other page mo, te.
Dragon Fruit Ladies. Dragon Fruit Ladies. Subscribe ka sa YouTube.
YouTube, te.
Sa YouTube.
Sakto, wala akong ballpen.
Oh, nakasubscribe ka. Bigyan natin ng ballpen yan. Ah, kunin mo nga yung ballpen.
Na ako yung ballpen ko eh.
Para magkaroon kayo ng ballpen.
Dahil dyan! Meron ka!
Oh, ilan kayo? Lahat kayo mag-subscribe ha.
Thank you po.
Ayan o, nakalagay dyan.
Mababa ko sa inyo mamaya. Mamaya pag may ballpen na ako. Nawala na ako ng ballpen eh.
Oh, at least hindi na kayo bibili ng ballpen, di ba?
Ay, same sa ballpen ko. Uy, Dragon. Arigato gozaimasu. Ay,
<laughs>
Dito ako magbili. Araw-araw na ako lagi.
Balong, ano? Nakaisa ka na naman, Long, ha.
May flag dito.
<laughs> Nakaangot ka man na.
O, diba? Nakita ko nga yung post nila eh na may flag. Ay, nakita ko. Kaya dapat pag nag-aaral ako dito, marami ang baon.
Next year, guys, dito na mag-aaral si Balong. Kaya siya ang bantay na dito. Dito ka na matulog, Long, ha. Wala tayong tagabantay dito sa gabi.
Pag Sabado, tayo bukas pete.
Ah, pag-iisipan pa namin. <laughs>
Balik kayo dito.
Dito ah. Alam mo ko lapit-lapit ang bahay mo. O, si Marcel.
Oh, yan.
Yan guys, nire-request nila.
Sa page yan.
Sabado at Linggo.
Nakadami?
Mahigit 5K din. Bilangin natin. Ito guys yung aming pinagbentahan for today.
For today's opening.
Pag naka, ano, okay na yung kahit maka 5K Everyday.
Araw-araw. Kaya nga.
Sulit, okay na yung sa amin.
Sulit yung pagod at puyat na.
Pinapaitan ng pinakamalakas ha.
O tsaka yung kalderetang kambing.
5, 6, 8, 9, 10, 1K, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 50, 6, 5.
Wow, 6,500. Ay, meron pang pahabol na bumibili.
Burger.
Mayroon pang nag-send sa GCash.
Burger. Ayo, 120. Yun.
Yes!
Yes.
Kota kami guys.
Worth it. Worth it. <laughs>
Oo, worth it yung aming puyat.
Yes. Nagising ka ng alas 3 ng madaling araw.
Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga sumuport sa aming opening. At syempre sa mga nag-sponsor, yan kay Ma'am Loida, kay Sir Robert, kay Kuya Johnny, kay Ate Remy, kay Sir Keith, kay Gayem.
Diyan. Thank you so much po.
Thank you so much. At syempre kay Ango, kay Dan.
Yan.
Sino pa ba?
Siyempre sa ano, sa buong team, sobrang effort talaga namin. Sa Saturday pa lang nung mula nung namalengke kami, as in wala kaming pahinga.
Tuloy-tuloy na. Oo.
So okay lang na ano, mapagod kami basta ganito sana everyday. Thank you so much mga ka-dragon. Yay! Enjoy!
So ayan guys, time check, alas 7 ng gabi. Pauwi pa lang kami. May mga nagpahabol kasi na customer na nagbili ng burger, sisig. So ayan, worth it din naman.
Yan, mabenta rin yung sisig natin.
Sama-samahan nyo kasi ang mga susi, mamaya na waglit-waglit niya yan.
Ang bestseller ngayon ay papaitan, pinapaitan, tsaka sisig, kaldereta, ano pa ba? Yun.
Yung chicken pastil.
Tsaka pastil. Ubos din yung pastil.
Kuwan, yung damit mo.
<laughs>
Iwan na lang ito, iyak ko na lang bukas.
Maga ulit bukas. Parang 48 hours na kami dito guys. Hinahanap na sila ng mga asawa nila. Santipasing lalo.
Yung ilaw dito dahil pa rin na, iwan na.
<laughs> So kita-kits po ulit sa susunod na episode mga ka-dragon.